Ano ang ating tanong, Sis Luz?
Ang tanong po natin, ano ang dapat maging pananaw ng mga naghihintay na kaanib sa katuparang hula ukol sa pagbabalik ng Panginoong Hesus?
Basahin mo yung dapat nating maging pananaw habang hinihintay natin yung katuparan ng hula sa pagbabalik ng Panginoong Hesus. Basahin mo yung Apokalipsis one tres.
Mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon, sapagkat ang panahoy malapit na.
Ayan, sa, sa malapit na panahon ng pagwawakas, ano, merong sinasabi sa hula na mapalad ang bumabasa. So babasahin natin yung Biblia, babasahin natin yung hula, tapos mapalad din yung nakikinig dun sa nababasa, at mapalad ang tumutupad ng mga bagay na nakasulat sa hula. Isa sa nakasulat sa hula ay ito, sa nine hanggang onse ng Apokalipsis.
At nang buksan niya ang ikalimang tatak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patotoong sumakanila. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi, hanggang kailan, O Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa? At binigyan ang bawat isa sa kanila ng isang maputing balabal. At sa kanila'y sinabi na mangagpahinga pa ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kapwa alipin at ng kanilang mga kapatid na mga papatayin namang gaya nila.
Ano mo yan, ano, kapatid na Luz, ano?
Apo.
Naghihintay ang Diyos talaga eh.
Bakit po, Brad Eli?
Eh, nag-aapura na yung mga pinatay na maipaghiganti na sila eh. Hanggang kailan mo ipaghiganti kami sa mga pumatay sa amin? Ang sabi ng Panginoong tapat at totoo, sabi niya, ah, Binigyan sila ng maputing balabal at sinabi sa kanila, magpahinga pa ng kaunting panahon, konti na lang, hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang kapwa alipin na kanilang mga kapatid na mga papatay namang gaya nila. So hinihintay ng Diyos na malubos ang martyrdom ng kanyang mga lingkod. Yung pagtitiis nila to the extent na patayin sila ng kanilang kaaway, hinihintay ng Diyos mangyari yon bago siya maghiganti. Mga kapatid, yung perfection ng obedience, hinihintay niya. At hinihintay niya rin yung perfection ng disobedience. Nakukuha mo ibig ko sabihin, Sis Luz?
Opo, Brad Eli, hinihintay ng Diyos yung talagang kasakdalan, masakdal, makumpleto, maperpekto, yung disobedience ng mga masasama. At yun namang obedience naman, perpektong obedience naman, nung kabilang side, yung mga lingkod naman niya. Kaya naghihintay nga po ang Diyos. Sinasabi nga po ninyo, iniisip ko kung bakit niyo sinabing naghihintay talaga ang Diyos, kasi nag-aapura na nga po itong mga kaluluwa eh. Gusto nila, ipaghiganti na sila. Pero sabi, eh, magpahinga pa. Ibig sabihin, nag-iintay pa. Nag-iintay pa ang Diyos. Hindi pa niya gagantihin, hindi pa siya ipaghihiganti kasi hindi pa nga ganap. Kaya sabi po pala, hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kapwa aliping, papatayin din naman kagaya nila. Para maperpekto na nga po yung sinasabi niyong martyrdom ng kanyang mga lingkod. Perpekto talaga. Kompleto na. Tapos yung mga masasama naman, kompleto na rin na talagang masamang masama sila. Kaya kung parusahan man sila, tama lang po na sila ay gantihan kasi perpektong kasamaan na yung kanilang ginawa. Ayan po.
Iyon ang dapat nating maging pananaw. Na ang pananaw natin ay huwag tayong mahapis, huwag tayong malumbay, huwag tayong mapighati pag ginagawaan tayo ng masama ng ating mga kaaway. Sis Luz?
Opo.
Ayun ano?
Mahirap po yun, yung huwag kang mapighati pagka ginagawang ka na ng masama ng iyong mga kaaway, mahirap po talaga.
Magalak ka pa, magalak.
Opo.
Hindi ba yun ang sabi dun sa Lucas? Pag nakikita nyo na nagaganap lahat ng bagay na ito, eh tumingala kayo at alamin niyong malapit na ang inyong pagkatubos. Yun ang sabi doon sa ng Panginoong Jesus. Pabasa nat, basahin natin yung sitas.
Opo. Sa twenty-one. Datapwat
one twenty-seven,
twenty-seven.
twenty-six,
twenty-six. Magsisipang lupaypay ang mga tao dahil sa takot at dahil sa paghihintay ng mga bagay na darating sa ibabaw ng sanglibutan, sapagkat mangangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit.
twenty-eight.
Datapwat kung magpasimulang mangyari ang mga bagay na ito, ay magsitingin kayo at itaas ninyo ang inyong mga ulo, sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo.
Pagka natutupad na yung mga hula, tumingin ka sa taas at itaas mo ang iyong ulo sapagkat malapit na ang pagkatubos ninyo. Palapit ng palapit yung pagkatubos, palapit ng palapit yung panglulupaypay na darating sa mga tao sa mundo na masasama. <clears throat> Iyon ang dapat nating maintindihan. Kaya ang dapat nating pananaw pagka naaagrabyado tayo, kaya eh, yung mga kaaway natin eh sumusobra na, nang aabuso na. Ang sabi ng Panginoong Hesus Kristo, doon sa sixteen thirty-three ng Juan, ganito.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian, ngunit laksan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanglibutan.
Kaya sinasabi ko ito sa inyo, sabi ni Kristo, para magkaroon kayo ng kapayapaan, para huwag kang mabalisa, para huwag kang mapighati, maging payapa ka. Ano yung sinasabi niya? Sa sanlibutan, talagang meron kayong kapighatian. Bakit? fifteen nineteen.
Kung kayo'y taga-sanglibutan, ay iibigin ng sanglibutan ang kanyang sarili. Ngunit sapagkat kayo'y hindi taga-sanglibutan, kundi kayo'y hinirang ko sa sanglibutan, kaya napopoot sa inyo ang sanglibutan.
Alalahanin ninyo ang salitang sa inyo'y aking sinabi. Ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon. Kung ako'y kanilang pinag-usig, kayo man ay kanilang pag-uusigin din. Kung tinupad nila ang aking salita, ang inyo man ay tutuparin din.
Ayun. Sabi ng Panginoon, para magkaroon ka ng kapayapaan, alam mo na talagang dadating yan. Sa sanlibutan may kapighatian kayo. Bakit? Eh kung kayo taga-sanlibutan, iibigin kayo ng kasanlibutan. Pero palibasa, hindi kayo taga-sanlibutan. Pinili ko kayo sa sanlibutan. Kaya kapopootan kayo ng sanlibutan. Alalahanin niyo lagi yung sinabi ko sa inyo. Ang alipin hindi dakila kaysa kanyang Panginoon. Kung ako'y kanilang pinag-usig, pag-uusigin din kayo. Kaya ikaw eh, aabusuhin, papatayin ang mga Kristiyano, aagrabyaduhin, pipighatiin, mamaltratuhin. Eh, ano ang gagawin natin? Ano dapat nating pananaw? Magwala ka na rin, o kaya ikaw eh, uh, mamighati ka na, mag, mag-anxiety ka na, o kung magkaroon ka na ng kung ano-anong mga fears at saka mga tense, mga tense na kalagayan. Hindi ganon. Ang sabi, mapayapa ka, maging ano ka, maging confident ka, dahil mangyayari talaga lahat yung bagay na yan, pero yan ay tanda ng inyong pagkatubos. Sinasabi yan sa Filipos, Kapitulo uno. Ganito ang ating mababasa sa twenty-nine, twenty-eight.
At sa anuman ay huwag kayong mangatakot sa mga kaaway, na ito sa kanila ay malinaw na tanda ng kapahamakan, datapwat tanda ng inyong pagkaligtas, at ito'y mula sa Diyos.
twenty-nine.
Sapagkat sa inyo'y ipinagkaloob alang-alang kay Kristo, hindi lamang upang manampalataya sa Kanya, kundi upang magtiis din naman alang-alang sa Kanya.
No, sabi, huwag kayong matatakot sa kaaway. Sa kanila ito ang malinaw na tanda ng kapahamakan. Datapwat ito ang tanda ng inyong pagkaligtas. At ito'y mula sa Diyos, sapagkat sa inyo'y ipinagkaloob alang-alang kay Kristo, hindi lamang upang manampalataya sa Kanya, upang kundi magtiis din naman alang-alang sa Kanya. We have to suffer for the sake of Christ. It is uh, our, our part. It is our duty. It is our faith that we have to suffer for the sake of Christ. That's why, kung, kung nagkakaroon tayo ng mga parang problema dahil sa mga kaaway, sa mga pag-aabuso. Eh, okay lang kapatid, pabayaan mo para makumpleto yung pagsunod natin. Para naman maghiganti naman ng Diyos dun sa mga sa mga nang-aagrabyado sa atin. Yun ang sinasabi ni Pablo sa isa pang talata eh, na kung matuwid na bagay na sa unang uno sais ng ikalawang Tesalonika,
Kung isang bagay na matuwid sa Diyos, na gantihin ng kapighatian ang mga pumipighati sa inyo. At kayong mga pinighati ay bigyang kasama namin ng kapahingahan sa pagpapakahayag ng Panginoong Hesus mula sa langit na kasama ang mga anghel ng kanyang kapangyarihan na nasa nagniningas na apoy, na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus, na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kapahamakang mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Pagka paririto siya upang luwalhatiin sa kanyang mga banal at upang siya'y maging kahanga-hanga sa lahat ng mga nagsisampalataya sa araw na yaon, sapagkat ang aming patotoo sa inyo ay pinaniwalaan. Dahil din dito ay lagi naming idinadalangin kayo upang kayo'y ariing karapat-dapat ng ating Diyos sa pagkatawag sa inyo at ganaping may kapangyarihan ang bawat nais sa kabutihan at gawa ng pananampalataya.
nakita mo? Kaya ang hinihintay ng Diyos sa atin yung maganap natin, ganap na ganap yung kanyang aral eh. Dahil gaganti siya eh. Huwag mong kakalimutan yung G six, napakagandang talata nun. Sis Luz, ulitin mo nga.
At nangahahanda upang maghiganti sa lahat ng pagsuway kung maganap na ang inyong pagtalima.
Maghihiganti siya sa lahat ng pagsuway kung maganap na ang inyong pagtalima. Kaya ang sabi niya dun sa Tesalonika, isang matwid na kung isang bagay na matwid sa Diyos na gantihin ang kapighatian ng mga pumipighati sa inyo. At kayong mga pinighati, bigyan kasama namin ng kapahingahan sa pagpapakahayag ng Panginoong Hesus mula sa langit, kasama ang kanyang mga anghel ng kanyang kapangyarihan na nasa nagniningas na apoy na maghihiganti Sa hindi nagsisikilala sa Diyos. Kailan magaganap yan? Kung maganap na ang ating pagtalima. Kaya may inaasahan ng Diyos ngayon sa iglesia, eh, Sis Luz. Maganap na natin ang ating pagtalima. Para gumanti na siya dun sa masasama.
Amen po.
At ang isang ibig ng Diyos na maging pananaw natin, eh hindi yung pananaw ng mga mapapahamak. Ang pananaw kasi ng mapapahamak, eto eh, Sis Luz. twenty-four, forty-eight, fifty-one.
Datapwat, kung ang masamang aliping yaon ay magsabi sa kanyang puso, magtatagal ang aking Panginoon, at magsimulang bugbugin ang kanyang mga kapwa alipin, at makipagkainan at makipag-inuman sa mga lasing. Darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya hinihintay at oras na hindi niya nalalaman. At siya'y babaakin at isasama ang kanyang bahagi sa mga mapagpaimbabaw. Doon na nga ang pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin.
Yung masamang alipin, hanggang hindi pa dumadating yung Panginoon niya, nagsasamantalang magbulakbol, mag-akipagkainan, makapag-inuman sa mga lasing. Eh pero yung mabuting alipin, ano naman ang pananaw niya? Tuloy naman natin dun pa rin sa Mateo thirty-five.
forty-five. Sino nga baga ang aliping tapat at matalino na pinagkatiwalaan ng kanyang Panginoon sa kanyang sangbahayan upang sila'y bigyan ng pagkain sa kapanahunan? Mapalad yaong aliping kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon ang kanyang ginagawa. Katotohanang sinasabi ko sa inyo na sa kanya'y ipagkakatiwala ang lahat niyang pag-aari.
Kita mo, mapalad yung alipin na kung dumating ang Panginoon, datnan siyang gayon ang kanyang ginagawa, yung ipinapagawa ng Diyos. Na ang gusto ng Diyos, bago sana siya dumating, ang Panginoong Jesus, maganap ang ating pagtalima. Ang expectation ng Diyos sa atin na siyang dinating dapat maging pananaw, habang tumatagal at naghihintay tayo, palapit ng palapit yung katapusan, makitang maganap ang ating pagtalima. Sabi doon kasi sa G six, nahahanda ang Diyos upang maghiganti sa lahat ng pagsuway kung maganap na ang inyong pagtalima. Kung maganap na natin, matalima na natin buo.
Nakahanda naman ang Diyos na gumanti sa lahat ng pagsuway, pang-aapi, pamimighati sa kanyang mga lingkod. At ang isa sa mga dapat na maganap natin bago dumating ang wakas, yung sinasabi sa twenty-four fourteen ng Mateo, Sis Luz.
At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy darating ang wakas.
Ayan. Yan ang katakdaan ng Diyos, na ang Ebanghelyo'y maipangaral sa buong sanlibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, kung magkagayo'y darating ang wakas. Kaya bago dumating ang wakas, eh, isang gampanin ng iglesia, maipangaral ang Ebanghelyo sa buong sanlibutan. Sa isang bahagi ng Biblia, ang pagkakagamit, yung nasa twenty-eight nineteen, Sis Luz.
Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gumawa kayo ng mga alagad sa lahat ng bansa, na sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng mga panahon.
Ayon, ang, ang kagustuhan ng Panginoon ay gumawa tayo ng alagad sa lahat ng bansa. Paano mangyayari yon? Ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, kung magkagayo'y darating ang wakas. Bago dumating ang wakas, ang gusto ng Diyos, maipangaral ang ebanghelyo, makagawa ng alagad sa lahat ng bansa. Obligasyon ito ng mga anak ng Diyos sa iglesyang katotohanan. Eh kung naniniwala tayo na tayo yung katotohanan, dapat masumpungan sa atin ito. Eh kung talagang ikaw ang naniniwalang totoo yung samahan mo, eh ang obligasyon mo bago dumating ang wakas, ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng bansa eh, para gumawa ng alagad sa lahat ng bansa at turuan ang mga tao na sumunod sa lahat ng iniuutos ko sa inyo, sabi ng Panginoong Hesukristo. Para maganap yung pagtalima, kailangan ganap namang maipalaganap ang ebanghelyo. At pagka naganap na yon, nakahanda naman ang Diyos na gumanti at maghiganti sa mga taong umapi, nagmaltrato, hindi nakinig ng aral, nag, uh, gumawa ng mga kalupitan sa kanyang mga lingkod. Kaya alam niyo ang hinihintay ng Diyos sa atin, mga kapatid, makaganap tayo ng ganap.
Ma, maano, masakdal natin yung pagganap. Uh, ewan ko kung naintindihan mo ang punto ko, Sis Luz, ano? Ang sakdal na pagganap eh, yung magkatulong-tulong ang buong iglesia na maitanyag yung aral ni Kristo, ituro sa lahat ng bansa. Ang sabi ng Kristo, bautismuhan, gumawa ng alagad sa bawat bansa, bautismuhan, turuang gumanap ng lahat ng mga bagay na iniuutos ko sa inyo. Yun ang kaganapan no, uh, maganap na husto yung aral ng Ebanghelyo para ang Diyos na nakahandang maghiganti ay makapaghiganti kung maganap na ang inyong pagtalima. Di ba, ma- di ba yung sitas na yun, eh, napansin mo, Sis Luz, ano, talagang ang Diyos ay fair. Paparusahan niya yung masasama dahil merong mga tao namang inagrabyado ng masasama, eh itong mga inaagrabyado, nagpatuloy naman sa ganap na pagtalima. Kaya naging perpekto silang masasama dahil talagang masasama sila, binigyan sila ng pagkakataon, ayaw nila, eh, tapos nagpakasama-sama sila, eh ito namang mga inaagrabyado nila, nagpapakabuti naman, kaya parusahan man sila, fair. Bigyan man ng gantimpala itong tumusunod, fair din. Bakit? Eh nagpakabuti naman ito eh. Hindi naman ito nagbulakbol eh. Hindi naman ito gumanti ng masama-sama-sama eh. Nag, nagtiis nga ito eh. Bigyan man ito ng buhay na wala hanggan, fair lang. Inagrabyado mo naman eh. Diba? Nagtiis naman yung inagrabyado mo. Kaya gantihin man ng buhay na wala hanggan, fair. Parusahan ka man, fair din. Dahil eh, ikaw naman talaga ang dapat parusahan. Ganon ang, ang hustisya ng Diyos eh. Sa Biblia, <laughs> mga kapatid, na ma- mabigyan ng lahat ng pagkakataon. Kahit ang masama, mabigyan ng pagkakataon para magsisi. Eh, kung samantalahin naman nila yung pagkakataon para magpakasama-sama pa, kisihoda sila. tres trese ng ikalawang Timoteo.
Datapwat ang masasamang tao at mga magdaraya ay lalong sasama ng sasama na mga dadaya at sila rin ang mga dadaya.
Tuloy.
Datapwat manatili ka sa mga bagay na iyong pinag-aralan at sa pinagkaroonan mo ng katunayan, yamang nalalaman mo kung kanino mo nangatutuhan.
Tingnan mo yan, dalawang parallel things na dapat mangyari. Ang masasamang tao, magdaraya, lalong sasama ng sasama.
na mga dadaya at sila rin ang madadaya. Datapwat ikaw, ikaw naman tao ng Diyos, manatili ka sa iyong pinag-aralan at sa pinagkaroonan mo ng katunayan. Ibig sabihin, magtuloy-tuloy ka naman sa pagsunod. At pag naganap mo na yung pagsunod mo, gaganapin naman ng Diyos yung paghiganti niya dito sa mga taong masasama. Nakuha mo yung <clears throat> justice doon at saka yung wisdom doon, Sis Luz.
Opo, Brad Eli, yun nga po, dalawa palang klase ng tao yung sinasabi po dito. Yung mga masamang tao, gagawa sila ng masama, lalong sasama sila ng sasama. Datapot ikaw naman, yung other side naman, tao ng Diyos, yung lingkod ng Diyos, manatili ka sa mga bagay na iyong pinag-aralan at sa pinagkaroonan mo ng katunayan. Yamang nalalaman mo kung kanino mo na nga tutuhan. Mananatili po doon sa talagang ginagawa mo nang nagtitiis ka na, gumagawa ka na ng mabuti, mananatili ka doon. Huwag mong iiwanan yun, yung ginagawa mo na na mabuti na yon. Sa yung mga pinag-aralan mo, manatili ka doon. Kaya po, pag nalubos mo na yon, na perpekto mo na, na ituloy-tuloy mo na yung paggawa mo ng mabuti, tapos ito namang mga masasama, tutuloy-tuloy naman nila yung paggawa nila ng masama hanggang maabot nila yung perfection ng kasamaan. Ayun na po, paparusahan sila ng Diyos, fair lang kasi talagang nagpakasama sila. Fair din naman na bigyan niya ng gantimpala itong nagpakabuti naman po. Ayun.
Siya ng Diyos, kapatid na Luz.
Opo.
Kaya kailangan, mga kapatid, ano ang ating pananaw, paano ba natin mape-perfect yung pagtalima natin? Eh, gampanan natin yung ating obligasyon na magtulong-tulong tayong maipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng mga tao sa buong sanlibutan. At yun ang aking ipinananawagan sa inyo, mga kapatid. Inuulit ko yung panawagan ko, nagsisikap kami ng kapatid na Daniel na makasunod doon sa uh, aming obligasyon. Pati yung mga lahat ng bagay na concern sa pangangaral ay pinilit namin sa aming makakaya sa tulong ng Diyos at ng kapatiran na ang aming natatanggap na suporta sa kapatid ay mai-invest sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos.